Welcome development para po sa National Commission of Senior Citizen, ang batas na nagsusulong na i-require ang mga kumpanya na mag-hire ng mga may edad na. Ah, sa programang Bagong Pilipinas, ngayon, sinabi ni N C S C Chairperson Attorney Franklin Quijano na maganda itong hakbang para po sa kanila. Pero hilig niya sa oras na maging batas na ang panukala, sana'y mabigyan din ng insurance sa mga senior citizen. Kabilang na dyan ang pagbibigay ng S S S, G S I S at iba pa. Sa ilalim ng House Bill number eighty-nine seventy-one, nakasaad na kailangan kunin sa senior citizen sector ang one percent ng workforce sa mga pribadong kumpanya o ahensya ng pamahalaan. Sinasabi rin sa panukala na tanging mga kumpanya lang na may isandaang tauhan o higit pa ang magiging sakop ng batas na ito kapag naaprubahan na.
We are looking at not just employment, ano, uh, uh, Ma'am Nina and uh, Ma'am Janet. The issue that we are looking at is how can the senior citizens transfer their skills and their experiences and even their wisdom to the next generation. Kaya yung development work na kung saan ang experience ng mga senior citizens patungkol sa barangay development, city development, planning and all, ay pwedeng magagamit ng ating pamahalaan.